Ako, Christian, ang tingin ko ay mahalaga ang katotohanan, no? Uh, and, and that is a shared concern. Hindi ko kailanman sasabihin may monopolyo ang isang grupo o isang bahagi ng lipunan sa katotohanan. Uh, ang, ang nagiging problema lang natin ngayon ay dahil may mga platforms na madaling-madaling magpalaganap ng hindi naman siya one hundred percent falsehood, no? Eh, di ba yung sinasabi nila, yung classic formula nga ng pag-spread ng maling, uh, ng fake news, di ba? May elemento ng katotohanan na nandun. And it usually is the one that hooks people and then nababalot na siya ng mga maling paniniwala. At kaya ganun yung, yung uh, nangyayari, no? So even people who care for the truth can get sucked into narratives that are actually false, no? Um, and, and so what we do need to do, I think, is to be better at explaining to ourselves. And I say ourselves kasi tingin ko, hindi lang naman mga institusyon na kagaya ng media, kagaya ng mga pa, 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 uh, paaralan, no? Uh, kagaya ng mga simbahan, ang may ganyang katungkulan na maglinaw.